Hello, good afternoon, or good morning. Morning pala. Morning, good afternoon, good evening. Ito na po yung ano, yung Touch Green Resort sa Agahay. Ako muna tao nito ngayon. Ay wala sila na sa Panglao kasi mamaya uuwi yun mga hapon na siguro. Ako muna ang tao nito. Ako, sa Amira, at saka yung baby sa iniwan. Noon nanonood ng TV. Kasi yung tawag nito, anak ko, uwi na. Dito lang sila nag almusal. Tapos, ito maganda rin oh. Kaya lang medyo masikip, no? Pero yung ano, ganda naman. Ang ano nila, ganda ng mga bulaklak oh. Mataba. Taba yung bulaklak. Ganyan, sa harap ko, gagawin ko ng ganito. Ganyan. Di, maganda, di ba? Kaya lang, Bermuda kasi yun eh, yung nasa harap ko. Tapos, ito Carabao grass naman yan, oh. Oh, may bunga na, oh. Yan mo. 5 years na namumunga na siya. Yan, oh. Ganito sa harapan ko. 5 yan, pero 3 lang muna ang lumaki yung iba. Tapos meron pang itatanim ko sa gilid ng ano, hanapan natin yung saan banda kasi, ano tawag nito? Marami na, binibigyan lang kami kasi mahal pala pag galing sa ano, yung sinachat ako doon, Diyos nako, Diyos ko, 750, yung isang piraso, yung 350, 500, depende nga dyan. Eh, may namimigay naman. Eh, di itatanim, di ba? Ito, malawak naman din. Hanggang doon pala yun, oh. Doon banda papunta. Yan doon. Okay lang din. Tsaka may hagdanan ba dito? Kasi bababa tayo. Ah, meron. Baba tayo. Hello! Mga kaprobinsya. Oh, ito may sili. Sino may gusto? Sarap ito. Yan, ihaw-ihaw. May mga tanim pala sila ng kamuting kahoy, kamote, yung mga saging, o ano pa. Maganda rin, di ba? Daming mga bulaklak na nakapa, ano, ligid. Yan, kukuha lang sila ng gulay dyan, no? Talbos.
Maganda rin. May ihaw-ihawan. Bababa ako. Hanggang doon pala yan. Ah, hanggang dyan lang. No? Dyan pababa. Yan oh. Ito may lamesa din. May upuan. May mga bulaklak din dyan oh. Maganda rin pag ano. Diba? Malawak din. Oh, merong bahay dyan. Diba? Oh. Meron din dyan kung sino may ano, maramihan na. Tapos siguro baka nabili na rin nila dyan banda. Kasi or iba ang may hindi, ito pa rin kasi may lakad-lakaran oh. Para hindi maputik. Baka nabili nila rin dyan, no? Hanggang dyan papunta kasi hanggang dito lang yan, di ba? Oh, malawak din. Tapos, yun. Baka nabili nila yun dyan. Malawak-lawak din, di ba? Sayang talaga. Kung may ano pa. Ah, sige, ayun, anuhin natin kasi wala namang problema doon. Pag may pera na ako, aayusin ko yung likod ko. Yung farm ko ay gusto ko talaga gawin resort. Oh, see? Maganda yun, di ba? Ang lawak. Tapos gawa ng bahay-bahay. Tapos yung mga ganito, oh. Kasi, ano ito, pababa na pababa, oh. Di, lagyan ng, ayan, dyan, yung, ano, tapos ito parang, ginaganon ito, yung more, back more, more. Yan, yung mga saging, oh. Malinis din. Ito. Diyan. Ganda, no? Kagaya doon sa bahay, sa likod. Ito may puno ng ano, ah. Diyan yung kawayan. Tapos may mga gulay sila. Yan, oh. Sa mga gulong nila nilalagay para malinis. Tingnan. Nilagyan na lang ng lupa. Oh. Yan mo yung mga tanim nila. May kangkong, may kamote, ganyan. Talong. Maganda rin. Maraming gulong.
Kasi pag sasako yan, sisira lang din yan. Ito yung mga niyog, oh. Ano ito, niyog na to? Yung 5 taon mamumunga na siguro ito. Kasi, ano ito, dwarf. Dwarf, okay. Ang maganda, oh. Dwarf. Yan, ikot ako ng ikot. Oh, may solar pala. Maliwanag pala dito pag ano. Tapos, paggawa ng ganito ba? Mura lang ito, oh. Yung ganyan. Steel matting. Namunga na yung bayabas. Oh, may papaya. Kinain ng ibon. May hinog din. Ano? Yun, oh. Papaya. Ang liwanag, oh. See? Ang liwanag. Maganda rin. So, punta na kayo dito, mga kaprobinsya. Maganda ang lugar. Ah, may puno pala dito tapos tinanggal. Kaya pala. Tapos ano to, bodega? Ah, bodega ng mga motor, ng swimming pool. Ah, ganun pala yung source ng tubig. Yung, naku, di basta-basta pala. Ayan, oh. Diyan. Sa loob ang mga ano, equipment. Tapos ito yung ihaw-ihawan. Dito mag-iihaw. Ito yung, yan, papunta doon sa baba. Maganda naman rin, papunta sa baba. Kung maramihan na. Tapos ito paakyat. Taas, may CR. Pinutol din yung kahoy, oh. Dito, ihaw-ihaw. Ito safety tank ito eh, pero ginamit din. Maganda rin. Pwede ka rin dito mag-upo-upo. Ang daming bombil dito, oh. Oh, ang daming sili. Oh, pwede ka kumuha dito. Ayan, oh. Sili. Ito naman, pag namulaklak ito, maganda to eh. Pag namulaklak. Hanggang pala, hanggang dyan pala, oh. Oh. Papunta doon. Ay, hindi na nila nilinisan doon kasi may ano yun, mga tinik-tinik ba? Diba? Pag ano, may mga tinik-tinik. Ito maganda rin, no? Diba?
<clears throat> May tangki din sila, meron din doon. Kasi kapag naubusan, may pundo. Ayun.